Kim at Paulo nagpunta sa bahay ni Kuya bago mag-ikot sa mall. Mainit na pinag-uusapan nga ngayon sina Kim Chiu at Paulo Avelino, dahil bago sila mag-ikot sa kanilang mga block screening ay dumaan muna nga ang dalawa sa bahay ni Kuya, kung saan ay nagkakaroon din ng aktibidad sa loob ng bahay ni Kuya ang kanyang mga housemates, nakunan din ng video ng kanilang pagdating.
Asan na si Tita?
Ba't ganyan ka makatingin?
Sana mag-enjoy po kayo sa movie and sana spread the word pa natin.
Samantala, matapos ang trabaho ni Vice Ganda ngayong araw, ay dumiretso naman ito sa kanyang garage sale, at ilan nga sa mga kaibigan nito ay hindi nawala sa kanyang pag-garage sale. Bukod kay Petite na nauna na kanina ay nagpunta din sila Becky Bello.
Damn, I look so pretty when I'm on the stage. I introduce you
one thousand.
Eh, may gabi.
one thousand. Imported brand to eh.
Yeah.
Ito, may mesa mo to sinuot.
Trench coat.
Oo, kasi feeling ko pag ako parang Padre Damaso.
Gaga sa noo mo pag nag-P U ka.
May shorts lang, ginaganyan.
Ay!
Pasu.
Ganda.
Gusto pa man din ng animal print these days.
Pamparis.
Gagamitin ko sa Japan, may.
Ay, maganda to. Hindi rin to bagay sa'yo. Huwag mo itong bilhin.
Oo. Yun ang pinakagusto ko sa lahat. Yeah. Ay,
to the final thing. When I put it down.
It's like that.